Ato sa tong ihatag tong kwarta sa katotoang atong kwan, pasalamat mig dako sa atong mga listeners nga inyong mitabang mo adto bitawng atong PWD nga nianhi sa atong Sibianan, no, kay kini ni ang kwan. Dara imong dokumento dong, oh. Katotoang inyong atong gitabangan kay ang iyang mama tuwa sa ospital, pero kini sa PWD hinumdum mo nga ato ning gikuan. Kini ni ang mianhis tong Sibianan, mga higala, nya naluoy gid ta taon ani pod niya kay kuan man kana na ang di man lalim ni ang kahimtang. Kamao siyang musuwat yang tiil lagi gigamit ha. Way kamot duha ka buok. Unya oh, diri lingkod diri, lingkod diri. Amo nang kuan haman si kuan i turn over ng kwarta. Pila may itong kwarta nga nahipos ani? Kay para magamit na nila dito kay na may ilang ang iyang kuan kinis Joseph Oplas ang amahan. Kinis Joseph Oplas Jr. ang anak. Wa ra ba ni kamot duha ka buok, way bukton, no? Oh, may buntag dong. Joseph, may buntag. Oh. Okay ra ba atong kuan? Okay, nadaot man ni akong monitor dinhi. Bati ra? Okay. Unsa may angga nimo, Joseph?
Chuy, attorney.
Chuy, hasta ngilngiga. Na si Chuy gyud ha. Wa po magkagtupi. Kinsa may tigtupi nimo?
Silingan mo.
O silingan.
<laughs>
Why bayad bayad? Ah. <laughs> So, kini iyong amahan si Joseph Japon, Joseph Oplas.
Oplas.
Unsa may imong angga?
Para mo Joseph
Undo, undo.
Undo.
Oh.
Oh, sige. So karon do, Undo og Choy nakahipos ta og kwarta ginagmay lang para matabang dito sa imong inahan. Unsa man nakagawas na pa?
Gioperahan gahapon, attorney.
Gioperahan itong mayuma niya.
Na. Oh, iyang matres, attorney.
Oo. O sige, so balik mo dito ospital ron.
Oh,
Ah, sige. So natay nahipos ng kwarta nga 55,500. Amo ning itunol ninyo.
Yes, attorney. Salamat ya, attorney.
Oo. Pero kanina ang kan ikaw wa man kay duha ka bukton gyud, pero kamao ka mosuwat sa imong ngan?
Oh, mana, attorney.
Oh.
Maoron sad.
Oh, so nahuman jud ka high school graduate ka na.
Oo, attorney.
Kana na ang grade 1 at grade 6 padong na high school.
Oo, attorney.
High school graduate gyud ka, wa na ka eskwela college.
Wala na, attorney. Nag-vlog-vlog na lang ko, attorney. Wala.
Oh.
Na ko yung mukha, attorney.
Oh. Pero hapit na maka-monetize mong vlog. Hapit na.
Wa pa, attorney.
Wa pa. <laughs> Sige lang, no? Sige, kini ni ang atong i-turn over ning kwarta karon. Pero kanang sa to pa kay high school graduate man ka, dili imo ngan mo na mauhan na nimo suwat, kamao po ka mosuwat bisag dili nga nimo.
Oo, attorney.
Abe, kanami ka daghang salamat sa mga tigpaminaw sa DYHP IFM. Kamo ka mosuwat ana.
Na isang mo, attorney.
Na kay sama si MTL.
Oh.
Kanus man sama nila sa una pag anhin nimo, kamao man ka mosuwat sa imong ngan.
Oo, attorney. Salamat lang ko sa ano, attorney, sa mic.
Oh, so DYHP o IFM, no? So nasama nimo, ngano sama ba nimo TL?
Kagida, attorney.
Agi kagid ka?
Oo.
<laughs> Sige na lang. Last time ato ni gipasuwat mahigala gamit tiil.
Oo.
Nya ikaon sa mahigala gamit ang tiil ngilngiga and choy ha. Pero kini ni ang So kining imong kahimtang siya maayo kay nadawat lagi nimo, Choy, no? Okay lagi kay Choy.
Okay ra, attorney.
Oh, mo magihatag sa Ginoo, sige, kumbati lang.
Duwato na na to, attorney.
Oh, mo na importante, no? Ang imong problema ron dili na na problema nga kuan nga dawat nimo na imong disposition sa kinabuhi, okay.
Problema lang na sa mama lang.
Sa imong mama lang nga problema ron. Mo atong giatiman karon. Oh, mo ni Choy, mga sugid paminaw to pag-anhi niya. Kuan pero naagi kag bully-bully sa una pagka
Grade 7 na, attorney. Ato na grade 1. Bully ko.
Giunsa man nimo pagkuan nga bully nga wa lang ka na piktar eh. Giunsa man pamaagi nimo?
Yo, way kamot. Siya, attorney, masakitan siya, attorney.
Oh.
Di na lalim dyan ni nga naon.
Pero giunsa man nimo pag overcome, giunsa man nimo pagkuan nga sige lang.
Awa, ako na lang dawaton, attorney. Akong murag makahila ko sa una, attorney. Kay kung kaguol ba.
Oh. Pero Oh.
Sakit sa gayo. Bully hong tagmayo.
Oh, pero karon ay mo na nang nadawat. Ay nagulgul.
Ako na lang dawat. Bahala na lang.
Oh.
Di sa gayo, attorney. Di siya ma... Man, dawaton lang yan to, attorney.
Oh. O sige, sa di ato iton over kisa may mo hatag sa kwarta. Ipaning kwarta be nga kuan para ma atong mahatag dito sa kuan. Ikaw dai? Paduol ba sa grupo sa kuan. I plastada sa ni kadali be. Asa man ang lingkuranan diri para ma kuan ato ni. Okay, ato maplastar, mga kaigalaan. Di si kuan diri, Joseph Oplas og si kuan eh sige, eh kuan kuno day. So ang atong kuan Inday Maris, ato iton over ang kwarta day.
Oh, yes, kasama ang Attorney Rufil.
Pakita si Inday Maris. Okay, sige.
Nag-initial na taghatag nila, attorney, katong unang pagbisita nila dire, nakahatag ta nila og 1,000 para oo, para ilang magamit ra sa batong adlaw. So ang ato ihatag karon, i-turn over na to 54,500.
Okay, sige.
Okay, mag-ihap na ta.
Okay, amo lang ning ipon dyan ha kay transparent man ning atong kuan. Ang atong pagkuan kay di man ni amo sang kwarta ato ning mga listeners nga naminaw na to, nya kami gihimo lang sa aming instrumento para makatabang. So ila ni ato pasalamatan po sila. Sige day.
1,000, 2,000, 3,000 pesos, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000 pesos, 11,000, 12,000, 13,000, 14,000, 15,000, 16,000, 17,000, 18,000, 19,000, 20,000 pesos, 21,000, 22, 23,000, 24,000, 25,000, 26,000, 27,000, 28,000, 29,000, 30,000 pesos. 31,000, 32,000, 33,000, 34,000, 35,000, 36,000, 37,000, 38,000, 39,000, 40,000 pesos. 41,000, 42,000, 43,000, 43, 44,000, 45,000, 46,000, 47,000, 48,000, 50,000 pesos, attorney. 50,000 pesos, 51,000, 52,000, 53,000,
54. Oh, nasipyat to gamay.
50, 54,000, oh, 53,000, 52, 53, 54,500.
Okay. So 55,000 tanan kay gitagaan mo 1,000 sa una. Ah, sige. So ato pasalamatan ang ato mga listeners. Ikaw ha? Sige, ikaw, Choy.
So, daghang salamat no ni Attorney Ruphil ug sa mga nagtabang sa mua sa kwan sa akong mama. So, nagtabang sa mua, daghang salamat kayo na ug wa gyud ko kaila sa inyo, Ginoo na lang makahibaw ninyo. O daghang salamat sa UISP. Attorney, daghang salamat.
Okay, dan salamat si Joseph.
Okay, daghang salamat no sa katawhan, gilabi na sa kang Attorney Ruphil Bañoc. Daghang salamat nga dako ang kining katabang sa akong asawa nga Operahan.
Bago pa na operahan.
Daghang salamat.
Sige. Sige, sige. Okay. So salamat kayo sa inyong pag-anhisad sa atong Sibiana, no?
Salamat, Attorney.
Na emotional ang tao ni si Joseph. So mo na to, Choy, ha?
Pwede ko ba shout out, Attorney?
Oh, sige, shout out.
Shout out ko sa mong silingan no, kay magpaminaw sa programa ni Attorney, taga-adlaw silang Burdo Tigas og ni Negro ni Bustonton kay taga-adlaw na sila magpaminaw sa imong programa, Attorney.
Ang UHP.
ULSP, Attorney.
Sipa ta dito, HP dito.
Sipa kay Attorney.
Oh, dahil na.
Taga-adlaw mi maminaw, Attorney.
Kinaham no pinaminaw.
Oh, maayo, maayo. Oh, sige, salamat kayo sa inyong pag-anhisad sa Sibiana na Joseph Senior, Joseph Junior.
Salamat, Attorney.
Oh, sige, ikaw Demaris, dapat kay isulti? Okay na, sige.
Thank you, Attorney.
Thank you sab kayo. O ni mga kailangan asa man tong usa. Okay na to? Sige. Kay naapod mga higalay kwan. So salamat kayo sa inyong pag-anhi. Ha? God bless, God bless. O sige, sige Choy ha. Ayo ayo dito, Choy. Okay, naman ni higala ang atong ni anhis to Sibianan. O niya di apod mga higalay kwan, no? Oho. So mo to ato tambagan, motor-motor mo to mga kaigalaan lagi nga to di gibutang sa kwan ba. Gibutang sa katapusan mahigala nga kwan sa motor bida. Pero wala tay kuan mo tungkol sa nagdali tas tong oras kay perti namang lapasan na to. Di po'y mga magpasalamat mga kigalaan kay kaning atong reklamante nga si Calix Tabugna, hinumdum mo kadto bitawng taga Dika Homes Mandaue. Unya iyang reklamo katong sa LTO kay ang iyang motor naunsa ba nga na pareha ha, nadakpan tong motor mga higala nga dunay plate number, mao plate number sa iya. Pero at least karon natagaan to kasulbaran ni ron. O sige, Calixta, may buntag nimo.
Maayong buntag, Attorney Ruphil.
So okay na.
Okay na, Attorney. Magpasalamat ko personal ninyo, Attorney. Sa programang Straight to the Point nga nakuha na gyud ako akong pangita nga ningdangop ko diri sa inyong station.
Oh, buyag, salamat sa kayo.
Wa ko ningdangop, wa gyud ni masulbad, Attorney.
Oh, mao gyud, salamat kayo sad. May na lang nakatabang ta ginagmay. Nya ato pasalamatan po ang taga LTO.
Oh, salamat po sa taga LTO nga bisan pa sa akong paghagog balik-balik na, na kuan nasulbad na intawon akong problema og ni Sir Glenn. Nga naningkamot og sa hipi.
Oo.
Sige. So salamat sad kayo ha. At least balik ka dinhi.
Oh, Mao lagi, attorney, kun nagpasalamat ko personal kay ako naman gi kuan si Sir Pugoy nga makuha gani nako personal gyud kong pasalamat.
Nga to nga makapasalamat ta sa kwan.
Inabot gani ko diri patabang niya pasalamat di na nun tagaabot.
Oh. <laughs> So salamat kayo sa kwan.
Salamat kay attorney sa inyo.
Nya, Pasipail lang to imong radyo dito, DOHP ha.
YouTube ako sige tanaw, <laughs> attorney.
Oh, ipawala YouTube apil po radyo. Ah, para nga kwan.
<laughs> Salamat kay attorney.
Sige, salamat kayo, ha? Ah, sige. Mao na iyang gibalik dinhi mahigala kay mo sa kay mo pasalamat lang siya kay nasulbad niya ang problema, mga suking tigpaminaw. Salamat sab kasamang Remark Pugoy ha nga mo itong gipakuyog dito sa LTO.
Tanang staff ninyo.
O, tanan staff nato dito sa DYHP. Salamat kayo, Madam Calixta Bugna ha.
Thank you.
Okay, basta mo na to. DYHP gyud kanunay ha.
Oh, sige.
O kana sipa gyud na to DYHP kay FM.
Thank you, Attorney.
Salamat kay may buntag. Okay, mga kaigalaan mo ni ato mga bisita ron. Kinsa ni mga nasakpang naminos DYHP ato sa tagag pagtagad. Kani nga portion nato kanato may sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Mga timailhan nga ikaw dunay daghang mga toksin sa imong lawas, mong dili ka regular nga makapagawas sa imong hugaw, dugay mahilisan, magbutod ang tiyan. Makasinati sa og insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan o lutalutahan. Dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory o sinus problems o ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa imong lawas aron maangkon ang may panglawas. Inom matag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Dasto linya ron si kasamang Lailin Rabanes Aligadas. Yes, kasamang Lailin.
DYHP. RMN Report.
Mayong buntag sa usab sa samang regimen Atty. Ruphil, para din sa Mandaue City. Bilay na sa masulti makadawat sa mga palipay nga bugas og chorizo. Iti pasalamat sa ilang kanunay pagsunod sa mga programa sa DYHP. Sila Carlos Alili, Arnold Frias, Karin Lumapas, Sarita Aynoco, Julian Noynoy, Olga Nochada, Ansa Banduhan. O para na sa ipasingit ninyo sa DYHP. Tawagan ako si kasamang Joyce, si Kuya kasamang Julius Balilugay din sa 93.9 IFM. Hindi si kasamang Lailin Rabanis Arigadas, DYHP, Tatak RMN.
Okay, salamat Lailin Rabanes Aligada sa imong report. Salamat sa mga kabanan sa Research Department. Salamat sa mga nasakpan. Kanaminos DYHP busa nakadawat ng mga palipay gikan sa atong Sibianan. Wala man tayo oras may gala sa ngalan sa kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Pwede tinutong napasa. Ako sa kasamang Ruphil Fernandez Bañoc. Manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon sa tanang higayon dalaygon ng Dios. Maayong buntag Pilipinas, Tatak RMN.
Inyong nakasama ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor, Attorney Ruphil Fernandez Bañoc sa Straight to the Point.
In a country with 7,100